Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
What Eager Relatives Can Do.
Ikaw na magsasabi sa sarili mong may bunga. Nobody has to tell you. Alam mo, naku, tinamaan ako. Ay, aray, ay, tinamaan ako. Alam mo, may bunga. Kaya uuwi kang gumagapang, duguan, puro mga pasa-pasa, tapos sabi mo pa, praise the Lord. Kasi tayo naman mga anak ng Diyos, pag nagkakamali, inaasahan naman talaga natin, medyo makakatanggap-tanggap tayo ng mga ano dyan eh, palo. So pagka hindi ka napapalo, nag-uumpisa ka na magtaka, ano kaya ako ng Diyos, ba't hindi yata ako napapalo? Kaya yung mga napapalo, nagpapasalamat eh, kahit na masakit, kasi napapatunayan nilang anak sila ng Diyos. At napapatunayan nila, yung pinakikinggan nila ay ginagamit nga dahil sa pamamagitan ng mga nagmutawing salita doon, ay nakakausap ang ating espiritu ng Espiritu ng Diyos. Ang mga tunay na lingkod ng Diyos na ginagamit niya may kapangyarihan. Spiritual na kapangyarihan, at kumisan may kasama pa mga himala na nagagawa through them. Pero huwag tayo laging maghahanap ng kakambal na physical himala, sapagkat ang pinakamalaking himala ay yung magbago ang ating loob. Yan ang pinakamalaking himala. At kung nagbabago ang ating loob, naantig ang ating damdamin. Naguguluhan ang pananahimik natin sa kasalanan, naliligalig tayo para magbago tayo. At yung naliligalig, nagkakaroon ng kapayapaan, yan ang pinakamalalaking mga himala. Ang mga instrumento ng Diyos ay laging may kasamang kapangyarihan. Acts six eight, now Stephen, a man full of God's grace and power, did great wonders and miraculous signs among the people. Hindi na niya kailangan patunayan kung sino siya. Ang tao ang nagsasabing, ay alam ko, instrumento ito ng Diyos dahil ako'y nahihipo ng Diyos sa pamamagitan niya. Second Corinthians twelve twelve, the things that mark an apostle, signs, wonders, and miracles were done among you with great perseverance. And Acts fourteen, eight to ten, In Lystra, there sat a man crippled in his feet, who was lame from birth and had never walked. He listened to Paul as he was speaking. Paul looked directly at him, saw that he had faith to be healed, and called out, "Stand up on your feet." At that, the man jumped up and began to walk. Nakita niyo yung mga kapangyarihan na yon? Ano ang mga spiritual equivalent niyan? Yung dating hindi mo magawa spiritually, nagagawa mo na ngayon. Yung dating hindi mo mapatawad, patapatawad mo na. Yung dating mahiyain ka, hindi ka makapag-share ng salita ng Diyos, nawa, ngayon nagagawa mo na. Abay, daig nyo pa ang isang lumpong ngayon nakakalakad. Because we are ministered to by God's servants. So going back to the story, Jesus said, you know, that He was the Son of Man. Sabi niya, para malaman nyo that this is the Son of Man, etong gagawin ko. So Jesus said that He was the Son of Man, and He did not stop at calling Himself the Son. He proved His claim by making the paralytic walk. Sino man ang maglalakas loob, magtatangka na magsabing, ako ang Son, dapat kaya mo magpalakad ng mga pilay. Dapat mabigyan mo rin buhay ang mga patay. Dapat makarinig ang mga bingi, makakita ang mga bulag, sapagkat kung di mo nagagawa yon, ay isa kang bulaan to call yourself son. Lahat tayo, sons and daughters of God, but to call yourself the Son of God, aba, there is only one Son. John three sixteen, for God so loved the world that He gave His one and only. How many? One and only. There's only one and only Son of God. God the Son, the Lord Jesus Christ. Wala nang iba. Nobody should claim, I am the Son of God. Ito, kaharap nyo na ang Son. Sapagkat ang sinasabi sa Bible, pag dumating ang Son of God sa second coming, every eye will see. Eh bakit nandyan na yung Son? Wala namang nakakita sa atin. Saan dumaan? Sa likod? Huwag daw maniniwala. Pag may mga nagtuturo-turong, I am the Son, here is the Son, facing you, the Son. Ayan na ang Kristo, ayan na ang anak ng Diyos. Matthew twenty-four, twenty-three to twenty-four. At that time, if anyone says to you, look, here is the Christ, or there he is, do not believe it. For false Christs and false prophets will appear and perform great signs and miracles to deceive even the elect, if that were possible. Pag nasasabi, ayan na ang Kristo, ayan na ang anak ng Diyos, ayan na yung Son, dumating na, huwag maniwala. Sapagkat pag nagbalik ang anak ng Diyos sa kanyang kalwalhatian, walang dapat magsabi sa inyo, walang dapat mag-announce, walang dapat magkwento. Every eye will see it coming and happening. Pag kwento-kwento lang, yaya-yaya lang sa'yo, huwag ka daw maniniwala. Pag sinabing nandun sa loob, huwag ka daw sasama papasok. Pag sinabing nandun sa labas, huwag kang lalabas, huwag kang maniniwala. Sabihin nyo nga sa katabi nyo yan, yung talaga nang gigigil, huwag kang maniniwala sa mga false Christs. Lahat tayo, children of God, so son of God, daughter of God. Pero yung distinctly Son of God, si Jesus yun, walang iba.
And there's only one, only one. We should not be deceived. So what happened in the story? Everyone was amazed. Everyone exclaimed and interestingly admitted that they haven't seen anything like it. Hindi ba isang napakalaking insulto yan doon sa mga teachers of the law na nandun din sa loob ng bahay? Turo sila ng turo, ng turo, ng turo, ng turo, ng turo. Ang galing-galing nilang magsalita, ang galing-galing nilang humusga, ang galing-galing nila sa mga kasuotan at mga arte at ritual. Pero sabi ng mga tao, ba, ngayon lang tayo nakakita ng ganyan ah. Tagal-tagal na natin Christian, tagal-tagal na natin nag-church, at tagal-tagal na natin nagba-Bible. Bakit ngayon lang tayo tinablan? Bakit ngayon lang parang may kahulugan, ngayon lang may power? So insulto doon sa mga dati nagtuturo na wala namang nangyari sa tinuturuan, walang naranasan. So, one sad fact that we can see here was that the people were so used to powerless teachings, to powerless teachers, that words and healing power together amazed them. Sanay na sanay nila sila na merong religious talk, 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 pero walang bunga. Nakakita ngayon sila ng may talk backed up by action and by results, nagulat sila. Bihirang mangyari yun, sabi nila. Na may katuruan, tapos may nangyayari talaga. The people of God must expect nothing less than miracles whenever they encounter the Spirit of God. Whenever they hear the Word of God preached or sang, dapat may nangyayaring himala. May mga nakakalakad na pilay, may nakakakitang bulag, kahit hindi physically, spiritually. Kasama yon because the Word of God will always be powerful. Nakakalungkot na ang dami-dami mga religious events, sayang lang. Ang dami mo na pag-aralan, ang dami mong narinig, pero wala ring talab, walang kapangyarihan. Matthew ten, seven to eight, isang pagpapakita ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. As you go, preach this message. The kingdom of heaven is near. And then after preaching, anong gagawin? Heal the sick, raise the dead, cleanse those who have leprosy, drive out demons. Ibig sabihin, kung talagang totoo ka nag-preach, may mangyayari, may gagaling, may babangon, may malilinis, may mapapalaya mula sa impluwensya at presensya ng masasamang espiritu. Pero anong inuna? Preach this message. Laging preaching ang una. Hindi pwedeng healing lang. Panglilibang lang yon kung healing lamang. Matapos yung mag-uwian, nasagasaan ka ng pison, namatay ka, nagpunta ka rin sa impyerno, eh bakit ka pa nakalakad? Sayang ang lahat. So the man's paralysis was healed. The man's sins were forgiven because of their relatives' faith. Sarap isipin. Meron palang mangyayari sa ating mga kamag-anak sa ating mga mahal sa buhay kung tayo masigasig na magdala sa kanila sa Panginoon. Meron naman si Jairus, ang kanyang munting anak na dalagita ay naghihingalo. Nagmakaawa sa Panginoon na sumama sa bahay nila sapagkat hindi niya madala ang batang may sakit. Habang ang Panginoon naman ay pinagbibigyan siya at naglalakad na sila patungo sa bahay, merong mga sumalubong na mga taga roon sa bahay na yon. Sabi, huwag nang abalahin ng maestro, patay na ang bata, useless. Ibig sabihin, ayaw nila ang Panginoon pumunta sa bahay nila. Bagamat totoo namatay yung bata. Pero sabi naman ni Lord, huwag kang mag-atubili. Only believe. Pagdating nila doon sa bahay, inabutan nila, nagngangalngalan yung mga tao, nag-iiyakan. Sabi ng Panginoon, huwag kayong mag-iyakan, tulog lang ang bata. Pinagtawanan siya bigla. So hindi totoo yung iyakan dahil kaya mo bang umiiyak, bigla kang tatawa kung talaga nalulungkot ka? Pero ang nangyari doon, pinabangon ng Panginoon ang bata at nabuhay. Ano lamang ang gusto nating sabihin tungkol dito? Pwedeng tulad ng mga kamag-anak ng paralitiko, dalhin niyo ang inyong kamag-anak kay Lord o dalhin niyo si Lord sa bahay niyo. Tulad ng ginawa ni Jairus. Paano naman natin gagawin yun ngayon? Sabi ni Lord, when two or three are gathered in my name, I am there. So how are you going to bring and invite Jesus into your house? Mag-host kayo ng Bible study. Mag-host kayo ng prayer. Dahil when two or three are gathered in the Lord's name, He is there. You have a church. You have the authority of the Holy Spirit. Minsan yung iba sabihin, oh, may authority ba kayo? Bakit kayo nag-gather? Wala yata kayong authority. Kolorum kayo. Aba, nakalimutan niyo na ba ang sabi sa Bible, when two or three are gathered in the Lord's name, He is there. That is where we get the authority. The presence of the Lord. Hindi yung mga succession of generations of believers, hindi yung mga drawing-drawing ng mga tao na nagpasalin-salin ng pananampalataya para tayo magkaroon ng authority. Authority is in the presence of God. At kung nandun ang Panginoon, edi may authority. Kaya napakahalaga po yan. Bring people to Jesus. Do not be discouraged or impeded by distance or weight or lack of space or difficulties or obstacles. Huwag po kayong magpapadala doon. Huwag kayong masisiraan ng loob. Huwag kayong panghihinaan ng loob na mahirap magdala ng tao sa Panginoon. Mahirap talaga. Kaya kitang-kita na natin dito sa kwento eh, hindi na kailangan ng interpretation. Literally, binuhat nila yung dinala sa Panginoon. Pero ang hirap naman nila ay nagbunga. The Lord honored their efforts. The man received forgiveness for his sins, and the man was healed from his physical infirmity. At tinawag pa ng Panginoon yung taong anak. Sabi niya, son, your sins are forgiven. Kasi sa Panginoon, ang lahat ng lumalapit sa Kanya ay anak niya.
At ang paglapit sa Panginoon ay kailangan nagkakaroon tayo ng attitude ng isang bata. Hindi isip bata, ha? Kundi yung attitude ng bata, ibig sabihin naniniwala, umaasa, nananalig, at hindi nahihiyang humingi. Nakita niyo ang ating mga anak, pagka maliliit pa, hindi sila nahihiyang humingi. Pag lumaki na, hindi pa rin nahihiya, abnormal na yon. May sarili ng asawa, may anak na, <laughs> hindi pa rin nahihiya. Medyo abnormal na ng konti yon. Pero yung liliit na bata na gano'n, wala namang patago sa'yo, hingi ng hingi, di ba? Kasi magulang ka eh. Kaya hindi rin tayo dapat nahihiyang humingi sa Diyos. Hindi niya ipaghihirap ang hinihingi natin. At humihingi na rin kayo, lakihan nyo na lang. Kasi hindi naman ipaghihirap ng Diyos, bakit nyo tinitipid ang hinihingi nyo? Hindi naman nawala ng Diyos pag binigyan tayo, nandito, inilipat lang sa atin. So nandun pa rin sa buong planeta, hindi naman talaga nawala. Yung iba kasi kaya maliit ang hinihingi, hindi dahil humble sila, kundi dahil they think they have to earn what they ask from God. O kaya they think na kuripot ang Diyos. Lakihan ang hinihingi. Ang laki-laki ng Diyos. Kaya para sa isang paralitiko, meron pa bang lalaki kaysa yung hingi na makalakad siya? Pero dahil lumapit silang may pananampalataya, ibinigay ng Diyos the best thing. Dinagdagan na lang. Matthew nineteen fourteen, Jesus said, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belong to such as these." Hindi lang naman ibig sabihin na pangbata ang kingdom of heaven, kundi sa mga taong parang bata, nananalig, humihingi, hindi nahihiya. Humihingi. Matthew eleven twenty-eight, "Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. I will give you rest." So bring the children. Bring innocent people to the Lord. Bring the weak, the sick, the ill, the suffering, even the demon-possessed. These were the types of people that the Lord healed. So it's important to intercede. Alam nyo, maaaring hindi na natin physically dinadala yung church sa bahay natin o dinadala yung tao kay Lord, pero through prayer, we also bring people close to God by interceding. James five sixteen, pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective. So manalangin para sa isa't isa. See what eager relatives can do. They can bring loved ones unto Christ's healing and forgiveness. Humingi tayo ng kapatawaran, humingi tayo ng paghihipo ng Panginoon sa atin at sa ating mga kamag-anak. Sabi, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. You and your household. You know why your household is included? Because you will not stop until you have brought everybody to the Lord. That's why.
Hindi ka susuko. Matthew seven seven, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Kumatok tayo sa Panginoon. Hingin natin ang kaligtasan ng mga mahal natin sa buhay. Hingin natin ang kanilang kagalingan at ikagagaling sapagkat mas mabait ang Diyos kaysa sa atin. Kung gusto nating mapabuti ang ating mga mahal sa buhay, higit lalong gusto yun ng Diyos. Kumisan, kaya lang nga hindi nangyayari, yun mismong mahal natin sa buhay ang tumatanggi sa pagpapala ng Diyos. Siya ang umiiwas. At kung ganon, ang pwede lang natin gawin, ilapit ng ilapit ng ilapit at ipanalangin na dumating ang panahon na magbukas siya ng puso sa Panginoon. Hindi masamang manalangin para sa mabubuti at magagandang bagay. John six thirty-seven, all that the Father gives me will come to me. At anong pangako ng Panginoong Jesus? And whoever comes to me, I will never drive away. Hindi ko tatanggihan, hindi ko pagsasara ng pinto ang sino mang lumalapit sa akin. So kung ang kamag-anak nyo ayaw lumapit, ilapit nyo. Iniutos sa atin eh. Pray one for another. Intercede for one another. At hindi maaaring hindi mabagbag ng kapangyarihan ang panalangin ang kung minsan ay mga matitigas nilang loob. Huwag tayong magsawa. Magpakita ng mabuti, maging magandang patotoo, at hindi magkakabisala na ang kabutihan ng Panginoon mararanasan ng mga mahal natin sa buhay. Meron ba kayo ng mga paralitiko sa inyong bahay? Maaring physical, panalangin. Subalit higit dyan yung mga spiritual. Ano po ba ang kapansanan ng paralitiko? Hindi siya makapunta sa pupuntahan niya dapat, hindi siya makatayo, hindi siya makalakad. Maraming tao, emotionally and spiritually paralyzed. Hindi magawa ang dapat gawin, hindi matanggal ang dapat tanggalin kasalanan, hindi magawa ang mabuting dapat na ginagawa, walang kakayahan, hindi makatayo, maraming tao paralitiko. Ilapit niyo sa Panginoon. At kung tayo yung merong certain types of paralysis o kaya ay seasonal paralysis, kung minsan kayang-kaya natin maging mabuti, may mga panahon naman na talunan na talunan, di tayo din ay lumapit sa Panginoon. Panginoong Diyos, salamat po sapagkat kayo makapangyarihan. Salamat po sapagkat kayo ay mabuti. Salamat po sapagkat kayo nagwagi na maging sa kamatayan. Turuan niyo po kami na lumapit sa inyo para sa mga sarili naming kahinaan at kapansanan. At higit dyan, ituro mo sa aming may pananagutan kami sa aming kapwa, lalong-lalo sa aming mga kasambahay, sa aming mga malapit ang loob, sa mga kamag-anak at kaibigan, maging sa mga estranghero sa aming buhay may pananagutan kami. Salamat, Panginoon, sa bawat isa ritong ginagamit mo upang magdala ng mga paralitiko sa iyong paanan. Patuloy mo silang palakasin, patuloy mo sila, Panginoong, bigyan ng pag-asa at kapangyarihan. At pagpalain mo ang mga taong dinadala nila sa iyo, Panginoon. Salamat sa mga nagdala sa amin sa inyo, O God. Thank you that there are people that have been instrumental in our salvation, people who have, were instrumental in our enlightenment. Nahango nyo kami sa dilim, nahango nyo kami sa mga putik na ginugulungan namin sa karumihan.
Salamat sa mga taong naging kasangkapan. Ngayon, Panginoon, inihahain namin ang aming sarili na kami mismo lalong dibdibin ang aming tungkulin na dalhin ang mga tao sa inyo. Na dalhin kayo sa aming mga tahanan, mga tanggapan, pagawaan, sa aming mga komunidad. Makita niyo nawa kami, Panginoong, matapat. Salamat po sa inyong kabutihan sa amin. Mga kapatid, nais kong manalangin ng bawat isa sa katahimikan. Ipanalangin niyo ang mga mahal niyo sa buhay na kailangan pang madala sa Panginoon. Ipanalangin niyo sila ngayon. At mananalangin tayong bigyan kayo ng Panginoon ng kapangyarihan, ng kakayahan na maging kasangkapan. Dahil sa inyong pananalig, ang mga mahal niyo sa buhay ay magkakaroon ng pag-asa. Magkakaroon ng liwanag. Ipanalangin niyo sila by name sa sandaling ito. At nais ko ring manalangin, sino man sa inyo ang nagtatalaga sa inyong sarili, Lord, nais ko pong italaga ang aking sarili na magbuhat ng mga tao para dalhin sa inyo. Tumulong magkaibuhat. Nais ko po na magamit niyo ako sa pagdadala ng mga tao sa inyong paanan. At kailangan ko po ng kapangyarihan. Gusto ko pong uh, mawala ang aking pagiging mahiyain o kaya ay huwag akong masimi, mag-alangan na gawin ito. Bigyan niyo po ako ng tapang at kapangyarihan na pag may niyaya ako, sumama nga naman. Sino man ang may ganitong panalangin, nais kong tumayo kayo at papanalangin ko kayo ngayon. Hihingi tayo ng kapangyarihan na magdala sa Panginoon ng mga paralitiko. Magdala sa Panginoon ng mga taong nangangailangan ng kagalingan, ng paghipo ng Panginoon. Sino nagsasabing, Lord, gusto ko pong gamitin niyo ako, subalit may kakulangan ako eh, may panghihina ako, meron akong mga kung ano-anong agam-agam. But now I like to dedicate myself sa ganitong ministry, yung magdadala ng mga tao sa inyo. Dadalhin ko sila sa Bible study, dadalhin ko sa worship, magpapa-Bible study ako sa aking mga bahay, sa aking tanggapan. Kung ako magtuturo o iimbita ng iba, pero hindi ako titigil hanggang ang mga mahal ko sa buhay nakakakilala sa iyo. Sino pa ang magsasabi nito sapagkat narito ang Panginoon at nais niya magbigay ng kapangyarihan. Subalit dapat natin munang tanggapin, kailangan natin yon. Kailangan natin mag-volunteer na gusto nga natin tanggapin yon. Sino man ang nais pang tumindig, tumindig kayo. Narito ang Panginoon, pangako niyang didinggin. Sabi niya, ask and it will be given you. So I dare you to ask God now. Kung anong gusto niyong hilingin sa Kanya, tapang, runong, galing magsalita. Gusto niyong humingi ng memory para matatandaan niyo yung mga verses na gusto niyong i-quote. Gusto niyo na yung mga taong medyo nag-aalangan kayo na parang superior to you, ay huwag kayong masimi at madala niyo sa Panginoon. The Lord is King of all kings, God of all gods. He is supreme and above all.
Panginoon, masdan niyo po ang mga tumatayo sa iyong harapan. Mga babae at lalaki na gustong magkaroon ng kabuluhan ng buhay. Tulad ng mga nagbitbit doon sa paralitikong ni hindi man lang nabanggit ang pangalan, they passed into oblivion. They passed into forgetting. But Lord, we remember them and we memorialize their ministry sa pamamagitan ng pag-aalay na aming sarili para maging tulad nila kami. Gustong-gusto namin, Panginoon, maging katulad ng mga nagbuhat. Ni hindi nabanggit ang pangalan, pero sila talaga ang ginamit nyo para makarating sa inyo ang paralitiko. Lahat ng tumitindig ngayon, Panginoon, nais magpagamit sa inyo, humihingi ng kapunuan sa mga kakulangan, buksan niyo, Panginoon, ang bintana ng langit. At pag umapawin ninyo at paagusin sa lahat ang inyong kapangyarihan, ang inyong pagpapala, ang inyong bendisyon. At nawa magamit mo ang mga taong itong tumitindig sa iyong harapan ng may kapangyarihan. Gamitin mo sila, Panginoon, na tungtungan ng iyong paa upang maitaas ka namin dito sa lupa. Gamitin mo ang kanilang bibig na tagapagsalita mo, ang kanilang mga kamay maging extension ng mga kamay mo na sila'y makapaglingkod sa kapwa, at ang kanilang mga paa sa pamamagitan nito makarating ka, Panginoon, sa aming mga tahanan, sa aming mga lugar-lugar. Narito ang mga anak mo. O Lord, empower them. Brothers and sisters who are standing today, in the name of Jesus, accept, receive what you're asking for. Receive power from the Holy Spirit. Receive knowledge and intelligence and wisdom. Receive social grace and social influence. Receive what it takes to be instruments of God's righteousness. At naway palakasin kayo ng Panginoon para napakarami niyong madala sa kanyang paanan. Salamat po, Panginoon, sa pagdinig mo sa dalangin ito. Salamat sa pagtawag mo sa pagkarami-raming taong ito na magdadala sa iyo at magdadala sa mga tao patungo sa iyo. Salamat po, Panginoon. Empower them with your Holy Spirit. Tayo po'y manatiling matahimik, magsiupo na po ang mga kapatid at patuloy na manalangin. Kung ano pong inuudyok sa inyo ng Espiritong Banal, ipanalangin, lumapit tayo ng mataimtim sa Panginoon sapagkat patuloy siyang nakikinig sa ating mga panalangin.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
What eager relatives can do.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.